For today's video ay gagawa ako ng pancake at tuturuan ako ni Ate Mariel. Well, nakagawa na ako ng pancake last time, twice yun, at talagang hindi masarap. Kaya ngayon magpapaturo na ako sa kanya. At syempre, kapag nagvi-video, hindi nawawala yung ganda-gandahan sa sarili at yung pag-aaway namin. Kaya normal na yan, hindi-hindi na mawawala yan. So ngayon, ipiprepare na natin yung kakailanganin at bigla ngang nag-transition, kaya ewan ko na. Next is, ilalagay namin yung flour. So kapag tinatanong ko siya kung gaano karami, lagi niyang sagot, depende. Kaya depende na din. So ang next na ilalagay ay ang baking powder. So dyan nag-away pa kami kasi sabi niya, kontian ko lang daw. Tapos nung kinontian ko, nagalit siya. Damihan daw. Tapos nung dinamihan ko, nagalit din siya. Kaya ewan ko na, bahala siya. Tapos yung next na ilalagay is yung sugar. Diyan naman sa paglalagay ng sugar, nag-away din ulit kami. Kasi sabi niya, stop. Tapos nung nag-stop na, sabi niya, ilagay mo. Kaya yun, ewan ko. Hindi ko na siya maintindihan, bahala siya dyan. Then, ang next na ilalagay ay ang butter. So, sabi niya, i-melt daw yung butter. So, nagsuggest ako, pwede bang sa labas na lang i-melt? Kasi sobrang init kasi dito. Tapos sabi niya, sira ulo ka. Tapos ayun, siya na lang nag-melt. Tapos, nilagay ko na yung itlog. Tapos pag-open ko ng itlog, crack. Kaya akala ko bugok. Buti naman hindi. So, ayun, nilagay ko na din. Then, minix-mix ko na. Tapos kung akala nyo nakakatuwa yung mag-mix-mix, hindi ah, nakakapagod. Tapos nakakainis pa kasi nalalagay sa damit ko. Tapos nag-away pa kami dyan kasi sabi niya nagkakalat daw ako. Tapos sabi ko naman, kumakain ka naman ah. Kaya yun, nag-away na naman kami. Tapos next na ilalagay ay yung gatas. Tapos nung tinanong ko siya kung gaano karami, sabi niya naman, depende. Kaya depende na lang dyan. Tapos yun nga, i-mix-mix lang. And then, pagkatapos niyan, mag-observe na lang kayo, hindi naman kayo bobo para hindi maintindihan yung nangyayari dyan. Nakakapagod mag-voice over. Kaya, bye!
Pagod na ako. Okay na yan. Parang yan na yung pinaka-last mo na ilalagay ng margarine.
So, isang beses lang ako maglalagay.
Kasi nung una nilagyan mo, parang nagkamukha na sa'yo.
Sama ng ugali mo.
<laughs> Layo.
Yan, baliktarin mo na.
Ang bait! Bait na pagkasabi. Hindi ikaw yun. Dito naman laman.
Hindi mo makikita. Ay! Ganda, feel ko maganda. Ay, gagi. Nagsayang ng pancake.
Okay, later. Ipopost ko to. And then, hashtag, marunong na mag-pancake. Hashtag, first perfect pancake ever. Hashtag, pancake lover. Oh my God, my first ever perfect cup, ay cupcake, pancake. My God, guys, everyone. Madlang people, kapuso, kapamilya.
I will make a, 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 a chocolate drink. You want?
Ken!
Oh my God, may naghanap na yung chocolate drink.
Pancake ala Marian. <laughs>
Nakakabwisit.